Magandang araw sa lahat. Welcome sa ating YouTube channel. Ako si Teacher JM at ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang music. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Bago ang lahat, narito ang ating layunin. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang: Una, maihahambing mo ang tunog ng iba't ibang instrumentong pangmusika ayon sa kanilang material at paraan ng pagtunog, at ikalawa, makikilala mo rin ang iba't ibang instrumento batay sa kani-kanilang kakaibang tunog. Para sa Quarter 3, Week 1 ng Music, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa tunog ng mga instrumento. Bago ang lahat, ating sagutin ang mga sumusunod na mga katanungan. Nakakita ka na ba ng instrumentong pangmusika? Paano mo ilalarawan ang tunog nito? Ano ang pagkakaiba ng tunog ng isang instrumentong musikal sa tunog ng ibang bagay? Ano-ano ang pangalan ng mga instrumentong ito? Tama! Ito ay gitara. Ano naman ito? Magaling! Ito ay trumpet o trumpeta. Ano naman ito? Mahusay! Ang tawag dito ay drum o tambol. Ano naman ito? Tama! Ito ay piano. Tandaan na ang tunog ng isang karaniwang bagay ay maaaring lumikha lamang ng ingay. Samantala, ang isang instrumentong pangmusika ay naimbento sa layuning lumikha ng magandang tunog o makapagpatugtog ng musika. Ang bawat isa ay binubuo ng mga bagay o material na nakalilikha ng kaaya-ayang tunog upang makagawa ng himig o ritmo. Halimbawa, ang gitara ay binubuo ng iba't ibang material tulad ng kahoy, metal, at plastic. Tingnan ang larawan sa ibaba. Lahat ng instrumentong pangmusika ay nakalilikha ng ritmo, ngunit hindi lahat ay nakalilikha ng himig o tono. Mga instrumentong panritmo at instrumentong panghimig. Ang instrumentong panritmo ay nakagagawa lamang ng mga tunog na mabilis at mabagal o malakas at mahina. Kadalasan ay isa o dalawang uri ng tunog o tono lamang ang kayang likhain ng instrumentong panritmo. Mga halimbawa ng instrumentong panritmo. Tambol, marakas, tamborin.
Samantala, ang instrumentong panghimig naman ay nakagagawa ng maraming tono, tulad ng matataas at mababang tono. Marami itong pinipindot na bahagi upang makalikha ng iba't ibang tono o himig. Mga halimbawa ng instrumentong panghimig: Piano, gitar o gitara, plauta o flute. Tandaan: ang bawat instrumento ay lumilikha ng tunog ayon sa material na bumubuo rito, tulad ng kahoy, bakal o plastik. Ang ritmo o himig nito ay ayon din sa paraan ng pagtugtog o pagpapatunog ng mga material na ito. Para sa isang pagsasanay, isulat ang R kung ang instrumento sa larawan ay panritmo. Isulat naman ang H kung ito ay may kakayahang gumawa ng himig. At ang sagot ay H para sa harp, R para sa bass drum, at H para sa French horn. At ang sagot ay R para sa maracas, H para sa organ, at R para sa tambourine. At ang sagot ay H para sa clarinet, R para sa snare drum, at H para sa electric guitar. Hayan, mga bata! Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw na ito tungkol sa mga tunog ng instrumento. Maraming salamat sa panunood. Muli, ako si Teacher JM. At sana ay i-visit nyo ang ating YouTube channel at suportahan ito sa pamamagitan ng pag-like, share, comment at pag-click ng subscribe button, pati na ang notification bell para sa iba pang updates at educational videos. Hanggang sa muli!